Ay tara din eh, napakalinaw ng ilog din eh, oh. Ayun na nga, oh, napakaganda ng view, eh talaga naman naglami isang tubig. Talon! At iyon na nga'y nainitan ng mga itlog, kaya pumunta tayo ngayon dito sa Nambalan, dito sa summer capital ng Tarlac. Isa ito sa mga dinarayong ilog din sa aming lugar. At ito nga ay ang Barangay Nambalan, dito lang ang yan sa Mayantoc, Tarlac. Okay, so umakyat nga tayo dito sa bato upang ipakita sa inyo ang napakagandang ilog. Kaya like, share, and subscribe muna guys para may idea kayo gaano ba kaganda aring ilog na ere. Abay, tingnan nyo naman ay pagkalinaw ng tubig. Kaya mga nagsiswimming na iyan, ayan ay, ay aking mga pininsan, no? Langoy-langoy lang sila sa malinaw na tubig. At syempre, ang kagandahan dito, hindi katulad sa ibang ilog, dito ay hindi umiinit ang tubig kapag tanghali. Liban na lang siguro kung mga umabot na tayo ng sixty degrees Celsius, doon pa lang siya iinit. At ang maganda nga dito is running water nga, kaya ipinagmamalaki ito ng Tarlac. Eh, ang problema lang dito dahil sa sobrang dinarayo ng ilog, eh may mapapansin ka talagang mga basura at may mga lugar din kung saan medyo marami ng mga langaw. Kumbaga, nagkukulang na yung maintenance ng uh, local dito or local government dahil nga mas marami na ang dumadayo kaysa sa mga naglilinis. Kaya mas mainam sana guys, bago kayo dumayo dito is pag-isipan nyo muna kung paano ang gagawin nyo sa inyong waste management. So dito nga ay twenty pesos lang ang entrance fee para sa para makapasok kayo dito sa Barangay Nambalan. Isipin nyo, twenty pesos lang guys. Okay? Pero sana naman kahit twenty pesos lang yan, pahalagahan natin yung lugar para maabutan pa ng mga kaapu-apuhan natin ang magandang lugar na ere din sa Tarlac, no? Napakalinaw ng tubig dito guys, napakasarap din mag-swimming at saka hindi siya ganong makate. Hindi katulad sa ibang ilog na parang pinagbabaran ng sampung daang kalabaw. <laughs> Dito ay maganda ang ilog din eh, okay? Pero yun nga lang guys, ingatan nyo lang, okay? Huwag masyado magtatapon ng basura. Ang tawag sa lugar na to guys ay Nambalan Dulo or yung tinatawag nilang Nambalan Nursery, kasi dito yung uh, kinukuhanan or dito nanggagaling yung mga batang puno na itinatanim sa kagubatan. Yun na nga, tingnan nyo naman kung gaano kaganda din eh, di ba? Ayan o, ako'y nasa tuktok ng bato at iyan ay yung mga pininsan ko, ayan, sila ay tuwang-tuwa sa paglangoy-langoy sa tubig at kitang-kita nyo naman ang ilalim guys, talagang napakalinaw ng ilog na ito. Kaya ingatan natin, wag natin na balahurain yung ilog, no? Kaya dumadami ang langaw at marami nagrereklamo maraming langaw. Pero yun na nga, magagayon pa man, instead na dumagdag tayo sa mga nagkakalat, eh sana, sana lang talaga is marunong tayong mag-keep ng ating mga basura. Ganda ng ano eh, ganda ng ilog part eh. Ang problema pagka dumaan ka na sa mga gilid-gilid, yun na, makikita mo na yung mga basura. Eh, di ba? Nakaka-bad trip lang instead na mag-enjoy ka, la-, liliparan ka ng maraming langaw. So ayan yung tent namin, nandyan lang kami sa gilid. At uh, wala kaming binayaran na cottage dito guys. So ang cottage rate nila dito kung magka-cottage kayo, five hundred to one thousand pesos. Depende sa dami ng tao yun. Pero kung di naman matao guys, eh siguro mga five hundred pesos lang. Kami hindi namin, uh, hindi na kami nagtitake ng cottage kasi nga low budget meal lang kami kapag nagpupunta dito. Ayan, nakapaligid ang bundok dito sa ilog na to, no? Pero dyan sa may mga batuhan, eh may makikita ka talagang mga basura na hindi kaaya-aya. So ayan, dito na ako sa baba nag-video niyan. Siyempre, ang kinukuhanan ko pa rin yung mga family member natin. Ayan. O, ayan. O, kalinaw ng tubig dyan guys. Napakaganda, diba? Pati mga bata nag-i-enjoy. So sana hindi lang sila yung makapag-enjoy dyan. Maging yung kaapu-apuhan nila is ma-enjoy nila iyang ilog na yan, no? So ayan, madaming kubo-kubo sa gilid. Yun ang talaga wish natin. Sana pagka ano, eh, pagkatapos nyo mag-swimming, mag-enjoy sa ilog, ibalik naman natin sa kalikasan yung favor, di ba? Linisin nating maigi yung ating mga pinag-cottage dyan, yung ating mga pinag-stayan. Kahit ipunin lang natin, may kumukolekta naman ng basura dito, ipunin natin sa isang plastic, tapos sila nang bahalang magtapon, no? Pero mas mainam din kung ipunin nyo sa plastic, tapos aalisin nyo na lang din, dadalhin nyo na lang din pa uwi. Para sana, uh, yun na nga, mas marami pang taong makakita ng ilog na to na nasa pristine condition, hindi katulad ngayon na parang, alam mo yun, parang kalabaw na yung ilog sa dami ng langaw. Hindi naman sa nagrereklamo ko, napakaganda pa rin ng ilog niya. Yun lang talaga. Sana ma-maintain nila yung, or ma-manage nila ng maayos yung waste dito sa ilog na ito. Kasi sa sobrang dami ng mga naliligo dito guys, eh hindi natin maiiwasan na may mga nagbabalahura talaga, diba? So yan, oh, tuwang-tuwa sila, oh. Tuwang-tuwa sila sa pagtampisaw. Diba? Imagine, susunod na taon, five years from now, ano na itsura ng ilog na to kung patuloy na mapapabayaan? Ah, mas mainam po, isara muna bahagya, mag-general cleaning sa ilog, maalis lahat ng basurang nandyan. Tapos pagka ano, pagka Ah, para sa mga bagong bisita, lagyan na ng karatula na basura mo, iuwi mo, or basura mo, ah, linisin mo, di ba? Ilog ay hindi tapunan, ganun. Ito po ay paliguan, no? Ito ay ah, lugar kung saan nag-i-enjoy ang mga pamilya. Pero paano pa mag-i-enjoy yung mga next generation na pamilya kung ating babala, babalahurain, di ba? Isipin nyo, napakaganda ng ilog, oh. Di ba? Libre naman ibinibigay sa akin yan. Sa atin yan, di ba? Libre naman yung ligo dyan. Okay, bayad ka man, environmental fee twenty pesos, hindi naman ganun kasakit sa bulsa. Cottage, five hundred to one thousand, hindi rin ganun kasakit sa bulsa. Yun lang, basura lang talaga, guys. So, yun, dito sa dulo, napakaganda ng tubig dito. Dun sa may bandang harapan lalo, ay nako. Maganda naman, ang problema, meron na ang amoy yung tubig. So, kung kayo magsiswimming dito, I highly suggest na dumulo na lang kayo. Kasi pagdating nyo sa unahan, panigurado, mas hindi na maganda yung experience. Kasi ngayon nga, dahil nga sa basura dito sa ilog na ito. So yan, uh, pagka mainit ang panahon, nagpupunta kami dyan, depende sa budget, kung ano-ano lang ibinabaon namin. Basta importante makapagtampisaw at makapag-ilog, no? Pero yun na nga, katulad nga sinasabi ko, kung uh, ang mga, ang lahat ng bibisita dito is maglilinis, baka mas maganda pa itong ilog na ito. Hindi lang ganito ang itsura, no? Baka mas okay na okay na okay pa. Yun nga lang talaga, medyo problemado pagdating sa basura. So ayan guys, pagmasdan nyo naman, kami ay nasa gilid laang. Pero tingnan nyo naman yung tubig, kulay Gatorade. Okay? So iyan, eh, ako eh, natikman ko yung tubig dito, lasa siyang mineral, no? Ang problema lang talaga dito guys, eh yun na nga, medyo maraming basura sa gilid, lalo pagka maraming tao. So kailangan talagang uh, magawan ng paraan yung waste management din sa lugar na are. Kasi sayang ang ilog guys eh. Running water, naglamiis or sobrang malamig yung ilog, bagay na bagay sa summer, diba? So ito naman, pangalawang punta na namin ito.
Naka-play na.
All boys kami.
Naka-play na.
So yan, uh, ang ginagawa nila dito, ang activity nila is pagandahan ng lundag. <laughs> So yung lugar na yan is medyo mabato. Tinake advantage na namin yung bato dyan kung saan pwedeng mag-dive-dive. At may kalaliman din iyang harap ng bato na iyan.
Yeah.
Iyan ay siguro mga dalawat kalahati hanggang tatlong tao ang lalim. Kaya hindi ka mauuntog kapag ikay nag-dive-dive dyan sa lugar na yan.
Pero ayan, napakaganda pa rin ng tubig, napakalinis. Greenish naman siya nang uh, pumunta kami dito, greenish na malinaw kasi medyo hindi maganda yung tama ng araw. Pero ganun pa rin, napakalinaw pa rin ng ilog at napakasarap pa rin magtampisaw dyan. Ayan, makikita nyo naman siguro, paulit-ulit silang tumatalon dyan at syempre enjoy na enjoy talaga ang bawat isa sa amin dahil nga sa maganda na yung lugar, malamig pa yung ilog. Higit sa lahat guys, nakapag-bonding kami bilang isang pamilya, no?
Oh, one.
So yan, dito ko natatapusin ang ating vlog para uh, wag masyadong humaba, no?
Benjo, talong ka din. One.
Subukan nyong pumunta dito guys kung malapit lang kayo sa Tarlac, eh hanapin nyo lamang yung Nambalan or Barangay Nambalan sa Mayantoc, Tarlac at ipagtanong nyo na lang kung saan yung nursery or saan yung dulo.
<laughs> Ayaw po. O, pwesto, pwesto. One. Teka lang, teka lang. Hilera, hilera. O, yan o. O, game. One, two, three. Woo!
So yun, hanggang dito na lang. Maraming salamat sa inyong panonood. Like, share, and subscribe.